Yo, what's up mga ma'am and sir? Ako nga pala si Jacob at nagsasabing sa buhay, subok lang ng subok. Kapag napagod ka, pahinga ka lang tapos laban ka ulit hanggang sa makaraos. Ngayong araw nga pala ay bigla ang vlog to. Bale kasama namin dito si Kuya Isar, si Ate Jessa at ang girlfriend ko. Bale pauwi na nga sana kami dito pero biglang nagiya si Kuya Isar na mag-milk tea muna kaya pupunta muna kami ng Big Brew. Bale tumatak na nga pala ang pangalan ng Big Brew. Pag sinabing milk tea, yan agad ang naaalala natin. Bukod kasi sa sobrang mura, masarap pa. Dahil nga pala sobrang mahaba pa yung biyahe namin, gusto ko munang i-take ang pagkakataon na to na magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Alam nyo kung sino kayo, kaya sobrang salamat po sa inyo. Sa buhay, bilang tao, sobrang dami ng mga pinapangarap natin. Huwag kang mag-alala kung medyo natatagalan. Ang importante, tulad ng sa biyahe, umuusad tayo. At dito nga mga ma'am and sir, malapit na tayo sa Big Brew. Bale, ito nga yung Big Brew. Nasa twenty-nine and thirty-nine lang yung price niya dito, kaya sobrang mura na talaga. Naalala ko lang yung shinare ni Kuya Chad kanina. Nasa season natin, ang Diyos ang may hawak nun at ang Diyos din yung may control nun. Kaya enjoy lang natin kung saan na season tayo ngayon. Huwag natin papangunahan ang season na tinalaga ng Diyos para sa mga buhay natin. Kaya ako, natutunan ko na din i-enjoy yung season kung nasaan ako ngayon. At eto nga pala si Kuya Isar, ang kuya namin na hindi tumatanda, na hindi nagsasawang maglibre sa amin. Balang araw, makakabawi din kami sa iyo kuya. Pagdating ng araw, God bless po kuya. At eto nga pala si Matt, nakasama natin, uminit man o tag-ulan. At eto nga, video-video muna tayo mga ma'am and sir. At yan nga pala si Ate Jessa, malapit na nga pala yan mag-birthday, kaya happy birthday in advance Ate Jessa. At yan nga pala, nagkakita-kita kami dito nila Kuya Perds at Kuya Buddy dahil magpapa-change oil daw sila ng motor. At dito nga pinag-usapan namin yung planong food trip pero di ko alam kung matutuloy nga ba yon. At dito nga nagpaalam na sila na aalis na sila kasi magagabi na rin dito at magpapa-change oil na sila ng motor. R S nga pala sa lahat ng riders dyan. Bali dito nga mga ma'am and sir, okay na pala yung order namin at kinuha na nga pala ng girlfriend ko. Bali ang order nga pala namin dito ay dalawang milk tea, isang hot choco at isang hot caramel. At dito nga pala mga ma'am and sir, pupunta ka na kami ng plaza dahil doon na namin kakainin to at bibili kami doon ng pizza. At yun nga pala yung bus punong-puno dahil pupunta nga pala yan ng Kaogma Festival. At sana makapunta din kami doon sa darating na May twenty-eight para umattend ng Worship Fest. Para awitan at papurihan ang nag-iisang Diyos na lumikha ng lahat at nagbigay ng buhay natin dito sa mundo. Finally, nandito na nga pala kami sa bilihan ng pizza dito sa sentro. At bago yun, papakita ko muna sa iyo ang nagagandahan painting na makikita natin dito sa sentro sa covered court ng Lagonoy. Bali, sobrang ganda talaga ng mga paintings dito. Kung mapapansin nyo at makikita to sa personal, maa-amaze talaga kayo at mamamangha. Ay, teka lang, parehas nga lang pala yon. <laughs> Kaya kung gusto ninyo makita to sa personal, bisita lang kayo dito sa Lagonoy.
At dito nga pala kami bumili sa Lim and Pon Pizza. At yan si Ate Jessa, nag-iisa. <laughs> At ito rin si Kuya Isar na sobrang sanay nang mag-isa. At dito, video-video muna habang naghihintay ng order. Sa mga nagbabalak pala na magpaayos ng cellphone nila na sira ang L C D, P M nyo lang ako mga ma'am and sir. At finally, dumating na nga pala yung order namin dito. Sa unang tingin mo pa lang makikita mo na at malalasap ang sarap. Sa muli, maraming maraming salamat sa panonood mga ma'am and sir. Kita-kits na lang ulit tayo sa next vlog natin. Maraming salamat!